Ay, salamat. Natapos din mga kainags, ano. <sighs> Grabe. Tapos tayo sa trabaho natin ngayon, uwian na. Ito yung pinakamasarap, yung uwian na eh. <laughs> Ito nga pala yung mga gamit ko pagka nagtatrabaho ko, lalas sa salangsan ko na rito. Yan, oh my God. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So, eh, by the way mga kainags, may papakita pala ako sa inyo, no? Yan, oh. Yan, so last year kasi, last year, twenty twenty-three, wala akong error. Error free, mga kainags, ano? Tapos binigyan ako ng, syempre, award, error free. Yan, oh, papakita ko sa inyo, oh, diba? Gordon Foods Error Free Club twenty twenty-three. Yan, Isagani. Oh, diba? <laughs> Oh, basta ko, pinagyayabang ko yung error free ko, boy. <laughs> Yan, oh, diba? Tapos, award yan mga kainags, ano? Kita mo ba naman, hindi ko ina-expect na magkakaroon ako ng award. Nagbinigyan ako ng award, pambihira. Lugaw pa yun mga kainags, no? Relax na relax pa yun. Tapos, ang isa pang award, hindi lang yun mga kainags, meron pa, no? Ayan, no? Jacket to mga kainags, no? Jacket yan, no? Tapos, ang nakalagay dyan, yung Isagani. Oh. So, by the way, dun sa mga hindi nakakaalam, bakit tinawag akong Inags? Tinawag ko yung sarili kong Inags. Nakikita niyo yan? Ito, to, to, teka muna ha. Yan, papakita ko ganyan. Yan. Ito, yan o. Balig, baligtarin niyo yan. Diba? Inag. I N A G. Baligtarin nyo. Tapos, kinuha ko yung S dito. Kaya, Inags. Yan. So, doon sa mga nagtatanong, ano, yun yun mga kainags. So, ito yung jacket ko, bigay sa akin yan. Error free. Ibig sabihin, perfect. Perfect sa loob ng isang taon. Pero ngayon, nagka-error ako ngayon. Ngayong, ngayong taon eh. Ayun, tingnan nyo naman, oh. Oh, kita nyo naman mga kainags, ano. twenty twenty-three, Error Free Club Member. Oh, di ba? Ibig sabihin niyan, malupit tayo magtrabaho. Yo. <laughs> Parang ayaw maniwala nung katabi ko. <laughs> Ay.
Wala pang, wala pang overtime yan.
Oo, wala pang overtime yan mga kainags. Malupit tayo magtrabaho at maayos tayo magtrabaho at ginagawa natin ang trabaho natin ng malupit. Di ba? Eh, tingnan mo, error free club member twenty twenty-three. O, di ba? Ito na ngayon yung ano ko ngayon, susuotin ko pag nagtatrabaho ako. Pero hindi, mga kainis, ano? Yan, oh. Ang mahilig kasi ako sa pula. Ibig kasi, ibig sabihin kasi ng pula, kakaiba. Yan. Naiiba ako. <laughs> Yan. So, meron tayong jacket ngayon. No? Tamang-tama yan. Sa, suotin natin to sa ano. Pagpapasok na lang tayo, susuotin natin dito yan. Tapos pag pauwi, pwede natin suotin. O, di ba? So, ano muna ako, magbibihis muna ako at uwi na. Pagod ako eh. Alin?
Ah, <laughs> ganun ba ang bihira. Yan, so merong ano mga kainags, ano, merong sinasabi sa akin si Mahal na Reyna. Uh, sa trabaho niya raw, merong pumuntang subscribers natin, isang subscriber natin, tapos uh, humingi ng ano, ng, ng papel, no, na merong sulat, may binigay na sulat sa atin. <laughs> Ito, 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 basahin niyo yan. Ah. Yan. So, sabi niya rito, binigay, binigay sa'yo kanina, ma.
Inabot niya dun sa may bintana.
So, inabot, inabot daw. Huwag tumahimik kayong dalawang aso. Ayan na naman kayong dalawa. So, shout out kay ano, sabi, ito, at basahin ko na lang kung anong sinabi. Mahal na Reyna, pa-shout out naman po, pakisabi kay Boss Inags. Yan, Abayan, aba, ano ba to? Abayan, Abayon family or Abay, Abayan family. Yan, basta ano, Abayan, Abayon family from Newcastle. Yan. Thank you daw. Shout out po, shout out sa Abayon family. Yan, ayan oh. Kita niyo, basahin niyo mga kainags oh. Yeah, <laughs> may love letter pumunta sa trabaho ni Mahal na Reyna. Yan, maraming salamat po, no? Nakita niyo si Mahal na Reyna. Nak, no. Ano masasabi niyo kay Mahal na Reyna? Ano nakita niyo? Personal. Na, nahiya, nahiya, ayan. Oh. Nagtatago, nahiya. Ano?
Wala akong bra.
Na. <laughs> Ang bihira. Eh, no, baby ko. Ah. Ano na?
Pumasok siya doon, tapos dumiretso doon sa may, naka-smile siya agad eh.
Nakasmile ka agad siya.
Oo.
Yan. Pati mo muna yan. So, pum- ah, pagpasok doon sa ano, nakatingin ka agad sa'yo.
Papunta doon sa ano, sa pinto, sa pinto.
Nakilala ka agad.
Eh siguro.
Tapos nakangiti agad sa'yo.
Nakangiti, oo. Eh nandun ako sa may bintana, naghihiwa ako ng steak.
Mm. Tapos ito binigay.
Hindi pa ibinigay. Inano lang ako, mahal na Reyna, sabi niya.
Sabi sa'yo.
Oo. Ay sabi ko, ay kilala mo ko.
Tapos, oh.
Parang si, hindi ko kasi mani, maingay sa labas eh.
Oh, tapos,
Tapos maingay din sa ano. Lumayo na siya, punta siya doon sa may front.
hmm. Hmm.
Tapos nanghingi siguro ng papel. Nanghingi siyang papel.
Papel, ito na.
Tapos nagsulat siya, umupo siya.
Sino, sino nagbigay sa'yo nito?
Nagsulat. Sa kanya, bago siya umalis, inabot niya sa akin.
Ah, inabot sa'yo.
Mm.
Ah, ano to? Oh. Yan. Ayos. <laughs> Ma Nagulat ka.
Gulat nga ako.
Kilala ka. O, syempre naman, kilala ka. Nag-thank you ka. Ha? Nag-thank you ka.
Hindi na yata ako nakapag-thank you. Kasi hindi kami makapag-usap ng ano, ano siya.
Ah, ma... Kasi ano, parang na ano ka na, tawag nito, yung na, na-shock.
Na-shock joke. <laughs>
Yung kumbaga parang na, tawag nito, yung, uy, kilala pala ako. Parang gano'n, ano? Parang, uy, parang flattered, gano'n na flattered.
Hindi kasi, saglit lang din kasi siya.
Yung compliments, parang gano'n. Yan. So, ano pa kaya ba yung mga aso natin? Paano muna ako ngayon? Medyo pagod tayo mga kainags, ano? Ah, sa trabaho natin. Ah.
Pagod lang.
Busy rin kami.
Ano ako ah, na, natanggap ko na yung ano ko. Yung aking uh, award, no error for the past uh, one year, twenty twenty-three.
Yung ano naman. Kaya error mo lang, di ba?
Ay, ngayon yun, twenty twenty-four.
Ay.
Iba yung last year, iba yung ngayon. Ngayon, jacket.
Ano yung, eh, ano yung award doon?
Hmm, meron nakalagay Isagani. Itim. Sana nga pula eh. Pero <laughs> juicy pa eh, no? Pambihira. <laughs> Nagbunga. Nagbunga.
Baka kurong na naman yun.
Ha?
Kurong.
Hindi.
Maikli.
Maganda. Maganda.
Maganda.
Oo. So mga, mga kainig, sandali lang ha. Uh, pahinga na muna tayo. Upo muna ako. Pagod na ako eh. Sandali lang ha.
Paano ka upo eh? Si Sayang nakaupo dyan.
Ha?
Kanina pa yan dyan.
Eh, ganun talaga. Oo nga. Ito si Saya oh.
Saya!
Laki-laki na ni Saya.
Ayaw na ni Sayang umano eh. Diyan na lagi.
Mana? Siyempre. Parang tao na to, Luis. Laki-laki na. Naku, mag-birthday na to. Mag one year na to sa June. Ka-birthday ko to eh, si Saya eh. Ano, Saya? Ha? Birthday ko yan eh, ano? Oh, sige na, sige na. Alis na tayo. Alis na, upo na tayo. Upo na, upo na. Upo na, Sayan.
Ayaw na ni Sayang.
Apa, upo. Payan, upo ko dyan. Upo ko dyan. May dala kang pagkain, ma?
Ayun.
Ano pagkain dala mo? Tingnan natin pagkain ni Mahal na rin na dala.
Wala yan.
Ay, beef. Ayoko to. Bawal sa akin. Ha? Maghalongkat na lang tayo sa ano? Sa fridge. Ano lang, yung mga light kain lang mga kainags, ano. Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano. Yan. Huh! May sumigaw na naman sa atin, no? <laughs> Yung masahista pala natin. Pauwi na. Ganda na ng araw ngayon, ano? Yan. <laughs> So meron nga palang gustong mag ano, mag, magbigay ng ano nga pala, ano, ng pagkain ng mga aso natin, mga kainags. Gusto nila gusto ah, si ano, shout out kay Benji, kasama na kasama kasama natin dito. Nagtatrabaho siya sa receiving sa pangumaga, tapos sabi niya, meron daw siya mga pagkain sa aso. Kaya lang ano yung meron kasi siyang aso, maliit lang yung aso niya. Eh yung pagkain na yon eh para sa nga, para sa mga malalaking aso. So saktong-sakto naman sa atin. Kaya bibigay niya raw sa atin eh. Pre!
Eh!
Basta. Naki.
Ay, masyado maliwanag masyado.
<laughs>
Parang ano, parang nagba-bounce back yung liwanag.
Ayun na nga eh. Magsalamin ka oh, amihira.
<laughs> Baka masira yung ano.
Yeah. Masahista natin si J R De La Cruz. Kailan mo ko mamasahin?
Ah, pagbalik ko na galing vacation.
Nako talaga no.
Nakabakasyon ako May second week pagbalik ko ng May.
Oh, wald ba na yung waldas ng kwarta natin ha?
<laughs>
Summer na yun. Nakita mo ba si Benji?
Ano na, sir?
Ano ba? Yan. Masahin mo ako ha. Salamat ha. Sige, sige, sige.
<laughs> Sige, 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 sige.
Ingat ha. Ingat, ingat. Yan, masahista natin yan mga kainags ano. At hindi pa siya hindi hindi pa niya tayo mamasahin ngayon kasi ano, uh, busy siya ngayon sa pagwawaldas ng kwarta. Marami kasi ano na, alam niyo naman mga kainags ngayon eh spring na, summer na, umpisa na ng pagliliwaliw kasi nga syempre tapos na ang snow. Awa ng Panginoon, puwera usog. Yan. Ito na kasi syempre matagal nating hinintay yung ganitong pagkakataon. Ako.
Kasi no, October, November, di ba, malamig na yan, ano? So lahat yan eh nag-iipon na ng pera para sa ganitong panahon na makapag liwaliw sa labas. Enjoy the Canada. Pasok muna ako mga kainags, ano? Kung may makita, no?
Yung jowa ko yan, hindi niya alam.
Ah, ganun ba? Pag nalaman niya, break na kayo.
Oo.
Sabay ganun. <laughs> Jowa niya raw pag nalaman. Huwag daw ako maingay kasi pag nalaman nung puti na babae, break na raw sila.
Break na kami.
So by the way mga kainags, ano, si Benji.
Hello.
Yan yung magbibigay sa atin ng ano, pagkain ng mga aso. Maraming salamat. Ano bang klase aso mo?
Walang anuman. Ah, Shih Tzu.
Huwag mo sabi. Ah, Shih Tzu, maliit ano.
Maliliit.
So yung ano, yung pagkain na ibibigay mo sa amin, pambarako.
Pang, pang barako talaga.
Yun, talagang saktong-sakto. Salamat. Ganda ng araw mga kainags, ano? Naku, sarap ngayon mag-drive, no, Gino? Wala ka bang balak mag, ano?
Long drive kuya.
Mag long drive?
Wala na ko, sawa na eh.
Sawa, ano? Buti ka pa.
Eh kung long drive ako, busy na ulit. Na busy na.
<laughs>
Hindi na puro Alberta.
Hindi na puro Alberta, ano? Ako eh, nagsawa na ako pero hindi pa ako nag naglo-long drive, nagsawa na ako. Yun, naku po, Panginoon, mukhang dami nito ah. Malaki, salamat ah. Thank you, thank you. Ay, bibit-bitin ko na lang, thank you.
Oo.
Diyan lang naman yung sakyan ko eh. G, maraming salamat, G ah.
Walang problema kuya.
Maraming maraming salamat kay Benji, mga kainags.
You're welcome.
So, tingnan nyo naman oh. Dalawang bag na malalaki. Nag-donate, din-sponsoran tayo. So thank you, G.
O sige kuya.
Ayos, sige, sige, salamat. Ayos, dami to. Makakatipid na naman tayo ng ano nito, no? Ng ng pagkain ng mga aso, mga kainags. So, kasi naubos na yung pagkain ni ano eh, nila Sayon. Ay bala ko sanang bumili ngayong ngayong linggo. Kaya lang eh, may, may sinabihan nga tayo ni Benji na kuya, marami akong ano diyan. Ayun, tingnan niyo naman mga kainags, oh. Marami ako doon, marami niya, marami raw siyang pagkain ng aso na pagka, para sa mga malalaking aso. Kaya ito, awa ng Panginoon eh, makakatipid na naman tayo sa pambili ng pagkain ng aso. Yan oh. Pagpasok ko pa lang doon sa trabaho natin, nakita ko agad siya. Sabi niya, Kuya, Kuya Inags, dala ko na yung pagkain ng mga aso, nandiyan na. Ah, grabe no, hiningal ka agad ako. Hiningal ka, ang bigat kasi mga kainags ano. Sabi ko kay Benji, sige akin ang ba, ako nang bahala dyan, malapit lang naman yung truck ko eh. Kaya, lagay natin sa loob. Mahirap na pagka <sighs> mahirap na magsalita. Pagod na ako, hindi pa ako nagsisimula. Ang bigat kasi. <laughs> Reklamo pa yan, no? Pamihira. Ayan mga kainags, so, tingnan natin kung anong brand dito. Ay hindi, mamaya na. Anong bang brand dito? Tingnan natin, sige silipin natin. Yan. To, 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 to. Ako mga kainags, oh. Pang malaking aso. Pang malaking aso to. Doon natin tingin sa bahay, tingnan mamaya pag uwi natin.
<sighs> Pagod ako ah. <sighs> Yan. <laughs> So salamat kay Benji mga kainags, ano. Benji, maraming salamat sa iyo ah. Thank you. At siguro mga dalawang buwan to. Dalawang buwan na, na ano, makakain ng mga aso. Lagyan natin dito. Yan. Whew. Oh my God. Ah. Alright. Ah, higa ko pala. Baka mahirap na, baka masilip, baka akala nila kung ano. Alam nyo naman, may mga may mga sumisilip-silip na mga sasakyan natin ngayon. Pag merong mga nakitang kakaiba yan sa loob ng sasakyan natin, very interesting sa kanila eh. Baka maba- mabasagan tayo ng salamin, ano? Yan, ayos. Alright. Ah, pinawisan ako. Parang lumalabas na yung pawis ko, grabe. Warm up yan para sa ano, sa trabaho natin. Yan, eto na tayo, nasa labas na tayo mga kainags, ano. Tapos ako nga pala mga kainags, ano, uh, pwede ba akong humingi ng comment or ng uh, answer, sa kasagutan sa mga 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 ano na gumugulo sa aking isipan. Yan, especially doon sa mga Canadian citizen na mga kainags, ano. Uh, ang tanong ko kasi, kasi ang pagkakaalam ko, uh, pag Canadian citizen ka na, pwede kang magbakasyon. Halimbawa, magbabakasyon ka sa Pilipinas ng sampung taon, walang balikan sa Canada. So, kasi ang pagkakaalam ko, hindi, walang kaso, walang kaso doon. Kahit na sampung taon ka magstay sa Canada, sa Pilipinas, 'di ba? Kasi pag nagstay ka lang sa Pilipinas, parang magbabayad ka lang ng ano niyan eh, ng stay mo, no, sa Pilipinas. Pero after ten years na hindi ka bumabalik ng Canada, naisipan mo ngayon na bumalik ng Canada, alam ko makakabalik ka pa rin mga kainags kasi nga si Canadian citizen ka, di ba? Yun ang pagkakaalam ko, parang walang kaso. Pero meron namang nagsasabi, yung iba, na meron daw ano, meron daw limitation din kahit na Canadian citizen ka. Tapos eh magbabakasyon ka sa Pilipinas. Halimbawa, limang taon ka magbabakasyon sa Pilipinas na hindi ka babalik ng Canada sa loob ng, ng limang taon. Ang sabi nila, mag-aano ka pa rin daw, parang magbabayad ka ng, ng extension ng pag-i-stay mo sa Pilipinas. Magbabayad ka dito sa Canada. Parang ganun ano. Uh, pero pwede ka magbayad daw online na uh, yung uh, wala ka sa Canada. Bukod sa pagbabayad mo pa rin ng pag-stay mo naman sa Pilipinas. So parang dalawa yata babayaran mo, parang ganun. So kasi ang pagkakaalam ko, kasi parang nung nag-exam kami kasi sa Canadian citizenship, nabasa ko doon na ano eh, parang uh, pwede kang mawala sa loob ng Canada kahit na ilang taon. Parang hindi maapektuhan yung pagiging Canadian citizen mo.
Yun ang pagkakaalam ko mga kainags, ano. Yun nga lang, ah, natanong ko rin kasi dito kasi nga nag-usap-usap kami nung ano eh. Ah, nabanggit ko nga rin sa kanila na parang gusto ko na munang magstay sa Pilipinas ng mga ilang taon, yan. Kasi marami na tayong balak ngayon kasi alam niyo naman mga kainags, ano, pag nagkakaedad na tayo, syempre ang iniisip na natin yan yung mga future na eh, yung mga, mga magiging susunod na, na chapter ng ating buhay sa paghaharap sa, sa edad natin, ano, sa pagiging malapit na nating senior citizen. Yan. Siyempre lahat naman tayo pupunta dyan mga kainags, ano. Kumbaga, eh, iniisip ko lang or inihahanda ko lang, pinaplano na lang, pinaplano na namin ngayon habang maaga pa mga kainags. Ano? Kasi sa, sa totoo lang mga kainags, gusto ko na talaga mag-ano ngayon eh, mag-relax, alam niyo yun, mag-relax. Gusto ko na rin mag-travel, travel. Parang nan, parang nandoon na ako sa sitwasyon na gano'n, ano, parang nandoon na yung, yung drive ko sa mga gano'n, yung gusto ko mag-travel, travel na lang. Ah, dati kasi hindi, hindi, hindi ko gusto eh. Parang wala pa sa isip ko, ano? Pero ngayon parang ewan ko, bigla na lang dumating. Mag-travel, ganyan, tapos uh, mag-relax na lang. Kasi nga malalaki na yung mga anak natin mga kainags. Yung mga anak ko kasi malalaki na. So kaya na nilang tumayo sa sarili nilang mga paa. Tapos syempre tayo eh parang syempre nagre-relax na lang. Kumbaga sabi ko nga sa inyo, naabot ko na yung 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 munting pangarap ko sa buhay, no. Uh, magkakaiba naman tayo ng pangarap. Eh ako, ang pangarap ko lang naman kasi is uh, ay, may, may magkabahay, maging permanent residence, maging Canadian citizen ng Canada, good health, yun lang. Tapos na, ganun lang, ganun lang kadali, ano, mga kainags. Eh parang biglang pumasok yung ano, yung ganung gusto ko, parang gusto ko lang mag-relax. Parang gusto ko sa, sa Pilipinas na kasi. Kaya lang, kaya yun nga, nap, na, napag-usapan namin. Kaya may mga nagsabi na hindi dapat ano, merong ano yan, merong limitation din. Merong limitation din yung pag-stay mo sa Pilipinas. Dapat pagbalik mo ng Canada, dapat ano, ah, ganito, ganyan, ganyan. Kaya humingi ako sa inyo ng advice mga kainags. So pwede kayong mag-comment mga kainags ha, para naman makatulong kayo sa akin, sa mga katanungan ko at saka sa ibang makakabasa. Kaya na mga Canadian citizen din. Kasi alam, alam ko kasi hindi ano eh. Uh, kahit na ilang taon kang mawala sa Canada na hindi ka bumalik sa Canada mula sa bakasyon mo, walang kaso eh. Yun ang pagkakaalam ko eh. Pero yun nga, ba, may mga narinig, marami ako mga Canadian citizen na rin dito ng mga kapwa natin Pilipino na pinagtanungan ko. Halos lahat sila sinasabi nila na ano, hindi pala halos lahat no, lahat sila ang sinasabi nila ay kailangan ay may, ano, meron palang limitation din yung pagkawala mo rito sa Canada kahit na ikaw ay Canadian citizen. Kung mawawala ka man ng matagal, magbabayad ka, kung magbabayad ka ng online, sa online, fifty dollars yata sa pagkawala mo rito sa Canada ng ilang ilang ano, uh, buwan o whatsoever. So pasok, uwi, mga kainags, ano, pwede kayong mag-comment ano. Yan. Uh, maraming maraming salamat. Ano muna ako? Uh, uwi na muna ako. <sighs> Pahinga tayo, pahinga.